I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
Samantala sa kabilang dako naman ay naihagis ng lalaki ang cellphone nito. Paulit-ulit nitong tinatawagan ang cellphone number ni Senyora Amina, subalit hindi na nito makontak. Boss, paano yan? Babalik pa ba tayo doon? Sila Doming at Dando, hayaan na ba natin bangkay nila roon? Ani ng pangalawang lalaki at nilagyan ng yelo ang mga pasang na tamo nito. Oo, at malamang nakuha na nila katawan ni na Doming at pinaiimbestigahan na nila. Ngayon iniisip ko kung sino yung naengkwentro natin at hindi lang siya basta-basta babae lang. Ani ng unang lalaki na tinatawag na boss. Eh paano yung nanay mo? Babalik rin ako doon. Malakas ang kutob ko, naroon lang siya at hinihintay ako. Oras na may nangyari sa mama ko, pagbabayarin ko sila ng mahal. Ani ng lalaki at pinatay ang apoy ng sigarilyo nito sa gitna ng palad nito. Habang sa kabilang dako naman ay himas-himas ni Elise ang noo ng natutulog na binata. Kasalukuyan silang nasa hospital. Nang matagpuan nila si L J na walang malay, ay kaagad nila ang dinala ito sa hospital. Hinihintay lang nilang magising ito upang makabalik na sila ng Davao. Akala ko mawawala ka na sa akin. Sobra mo akong pinag-alala. Mahinang sabi ni Elise sa binatang nakapikit lamang, subalit gising na gising na ang pandinig nito. Ayaw munang dumilat dahil gusto pa niyang marinig ang iba pang sasabihin ng dalaga. Napakagwapo naman ng future asawa ko. Hays, bakit kasi hindi ko pa napapansin noon? Bakit huli ko pa nakita ang halaga mo? Sana hindi pa nga huli ang lahat sa atin. L J, gumising ka na. Hindi ko pa nasasabi sa iyong mahal na mahal kita. Kaya pwede bang gumising ka na? Dahil alam mo namang ayaw ko sa amoy ng hospital eh. Gusto ko nang umuwi, kaya gising na dyan. Mahabang sabi ni Elise at nilalaro-laro ng hintuturo niya ang makapal na kilay ng binata. Bumukas ang pinto at pumasok sina Lino at Damulag. Sabi ng doktor, pagising ni L J ay pwede na siyang i-recharge dahil hindi naman malala. Saad ni Damulag. Hindi malala? E ba't hindi pa rin siya nagkakamalay? Kunot noong sabi ni Elise sa mga ito. Baka napasarap lang tulog ni L J dahil sa sobrang pagod, kaya hindi pa nagigising. Pabirong sabi ni Lino, kaya naman sinamangutan ito ng dalaga. Siya nga pala, Lino, yung mag-iinang dinala mo sa safe house, nagpupumilit na lumabas, hinahanap nila yung nagngangalang Raul, saad ni Damulag sa katabi.
Kay L J mo na lang sabihin yan mamaya pagising niya. Sagot ni Lino. Mag-iina? Sino? Bakit nasama sa usapan si L J? Kunot noong sabi ni Elise. Si L J ang nag-utos na dalhin sa safe house sa Batangas ang pamilya ni Raul. Si L J na rin ang bahala sa kanila, lalo na't sa kanya ipinagbili ni Raul ang mag-iina. Ani ni Lino. Bakit? Nasaan ba yung Raul? Muling tanong ng dalaga. Wala na siya. Nahulog siya sa bangin at tinamaan ng baril, kaya malamang patay na yon. Sagot ni Lino. Walang nahanap na bangkay. Pinahanap ko na kung saan nahulog si Raul. Walang nahanap ang mga rescue team, maging ang mga tauhan ni Patrick. So hindi ko iniisip na wala na siya. Ani ni L J na nang bigla itong magsalita na ikinagulat ng tatlo. L J? Halos magkasabay na sabi ng tatlo. Kayong dalawa, lumabas muna kayo. Ani ni L J. Pero hindi na natuloy ni Lino ang sasabihin ng panlakihan ni L J nang mata ang dalawa, kaya naman napapakamot na lamang ng ulo ang mga ito at nakabusangot na lumabas ng kwarto. O ba't ganyan ka makatingin? Saad ni Elise at ramdam niya ang pag-iinit ng magkabilang pisngi niya, kaya alam niyang namumula na iyon. Hindi rin siya makatingin ng diretso sa mga mata ng binata dahil nababasa niya roon ang pagkaaliw na animoy nanunudyo. You are blushing, sweetheart. Ani ni L J at dumaan ang ngiti sa labi nito. Ngiti na huling beses na nasilayan ni Elise nung araw ng kaarawan niya at nagbigay ng bracelet gift si L J sa kanya. Sobrang tagal na niyon, anim na taong gulang pa lamang siya noon, subalit tandang-tanda niya yung araw na unang beses na nagregalo si L J sa kanya at iyon rin ang araw na sinabi nitong nagugustuhan siya nito. Ha? Nagbablush? I- hindi kaya? Malamig lang yung aircon kaya namumula sa lamig ang pisngi ko. Sagot ni Elise. Grabe, ano ba ito? Ah, sobrang nahihiya ako. Shit, bakit ako nakakaramdam ng hiya? Ano ba, Elise? Kailan ka pa natutong mahiya? Ani ng kalooban ng dalaga. Ngayon hindi ka naman makatingin sa akin, sabi ni L J at hinuhuli ng mga mata nito ang mailap na mata ng dalaga. Kasi naman eh, bakit ba ganyan ka makatingin? Pakiramdam ko tuloy merong nakakatawa sa mukha ko or merong dumi sa mukha ko. Nakasimangot na sabi ng dalaga, kaya naman napatingin si L J sa labi nito. Kiss me? Wala sa sariling nasabi ni L J, kaya nanlaki ang mga mata ng dalaga. Ha? A- a- ano? Gu- gusto mong halikan kita? Nauutal na sabi ni Elise. Pigil naman ang pagngiti ni L J tsaka tumango bilang sagot. Che, ayoko nga. Ano ka, siniswerte? Sagot ni Elise at pilit na nagsusungit upang pigilan ang kanina pang nagwawalang kalooban niya. Gusto niya ang tumili at magsasasayaw dahil sa sobrang kilig na nararamdaman niya.
Oo, at matagal na ako maswerte magmula nang makilala kita. Sagot ni L J. Ah, ano ba? Pigilan niyo ako, pigilan niyo ako. Ani ng nagwawalang puso ni Elise. L J naman eh. Ano ba nangyari sa inyo doon, sa underground na iyon para magkaganyan ka? Sige na, isa lang. Isang kiss lang dito. Sabi ni L J sabay turo sa pisngi nito. Kaya naman napanguso ang dalaga at kunwaring nag-iisip. Sige na nga, baka mas lalo ka pang manghina kapag hindi nabigay ang gusto mo. Sagot ni Elise sa tonong kunwaring napipilitan. Isa lang ha, paninigurado ng dalaga. Kaya naman tumango naman si L J, nakapikit ang mata na nilapit ni Elise ang mukha sa pisngi ng binata. At ganoon na lamang ang laking gulat niya nang maramdamang hindi pisngi ang nahalikan niya, kundi ang napakalambot na labi ng binata. Nanlaki ang mga mata ni Elise nang hawakan ni L J ang kanyang batok dahilan upang mapadiin ang labi niya sa labi nito. Ilang segundo rin iyon. Tsaka gumalaw ang labi ng binata, kaya naman animoy na hipnotismo si Elise at sinundan ang bawat galaw ng labi ng binata. Pinakawalan lamang ni L J ang labi ni Elise nang pareho silang nauubusan ng hininga. Akala ko ba sa pisngi lang? Mahinang sabi ni Elise. Kaya naman napangiti ang binata. Bakit ka kasi pumikit? Ayan tuloy hindi ang pisngi ko ang nahalikan mo. Ani ni L J at bumaba ang tingin niya sa namumulang labi ng dalaga. Mahina namang pinalo ni Elise ang braso ng binata. So kasalanan ko pa. Hays, madaya ka. Hindi na naituloy ni Elise ang sasabihin ng muling magdikit ang mga labi nila ng binata. Kaya naman muli na naman nanlaki ang mga mata ni Elise, napapikit lamang siya ng mata ng lumalim na nang lumalim ang kanilang halikan. Ang kaninang nasa batok lamang na kamay ng binata ay bumababa iyon sa likod ng dalaga, hanggang sa umabot iyon sa pangupo ni Elise. Mahina iyon pinisil ng binata kaya naman mahina rin na paungol ang dalaga. Nalalasing na si Elise sa kakaibang pakiramdam na ginagawa at binubuhay sa kanya ni L J. Buong buhay ni Elise ay niyon lamang niya naramdaman iyon at si L J lamang ang nakakagawa noon. Let's get married? Namamaos na sabi ng binata. Namumungay rin ang mga mata nito at sobrang pagpipigil ang ginagawa nito sa sarili. Ha, ah, anong sabi mo? Paglilinaw ni Elise sa kanyang narinig. Sobrang bilis ng tibok ng puso niya at walang pagsidlan ang labis na kasiyahan na nararamdaman niya sa mga oras na iyon. Magpakasal na tayo, ani ulit ni L J. Ha, eh, pero, why? It's anything's wrong? Ayaw mo ba sa akin? Why tell me? Hindi ka pa ba ready? Ani ni L J, kaya naman natigil sa pagsasalita ang dalaga. Nakita ni Elise ang dumaang lungkot sa mga mata ng binata, kaya hinawakan niya ang mukha ng binata.
Hindi sa ganon. Gusto kita. Hindi lang basta gusto, kundi mahal rin kita, L J. Mahal na mahal. Sagot ni Elise at hinalikan ang labi ng binata. Segundo lamang iyon pagkatapos ay muli silang nagtitigan. Yun naman pala eh. Mahal na mahal rin kita, Elise. Alam mo yan, mula nang mabata pa tayo wala akong ibang hinihiling kundi ang mapansin mo lang. Ngayon, tell me, anong problema? Ani ni L J. Wala namang problema kaso... Kaso ano? Muling putol ni L J. Kaya naman nakaramdam na ng inis ang dalaga. Patapusin mo muna kasi ako, kanina ka pa. Naiinis na sabi ng dalaga. Okay, sorry sweetheart. Hindi lang kasi ako makapaghintay sa isasagot mo. Kinakabahan ako, Elise. Prangkang sabi ng binata. Eh kasi naman eh, ang tindi mo mag-propose. Nakadagan pa ako sa iyo at nasa hospital pa tayo. At seryoso wala pang ring. Hays, ano pa nga bang magagawa ko? Mahal kita eh, kaya oo na magpapakasal ako sa'yo. Tinuringan pa naman akong anak ng pinakasikat na businessman na nagmamay-ari ng gold, diamonds, jewelries, tapos sa unang araw ng proposal walang ring. Grabe ang romantic mo, L J. Nakasimangot na sabi ni Elise, tsaka umirap. Sa narinig ay natawa ng malakas ang binata. Akala niya ay tatanggi sa kanya si Elise. Yun naman pala, umandar na naman ang kamalditahan nito. Haha, okay may senyorita maldita. Wala lang ring ngayon dahil hindi pa tayo nakakauwi. Alam mo naman kung saan tayo galing ngayon, di ba? Wait, sa ngayon ito muna. Pansamantala magiging ring mo. Ani ni L J at pinunit ng maliit ang tela ng kanyang damit tsaka nilagay iyon sa palasingsingan na daliri ng dalaga. Nang matapos itali iyon ng binata, ay saglit na napatitig roon si L J. I love you, Elise. Ani ni L J at buong pusong hinagkan ang daliri ng dalaga, tsaka bumalik ang tingin nito sa magandang mukha ng dalaga. I love you too, L J. Sagot ni Elise at hinagkan ang labi ng binata na siyang tinugon naman nito. Kaya naman muli na naman nagsalo ang kanilang mga labi. Kuya, ani ni Emma at patakbo itong lumapit sa kararating lamang. Yumakap ito sa binata kaya naman nagbitaw ang magkahawak kamay ng dalaga. Niyakap pabalik ni L J ang nakakabatang kapatid. Wala nang manggugulo sa atin. Wala nang mananakit sa'yo, Emma. Saad ni L J. Bakit kuya? Saan ba kayo nanggaling mula kahapon hindi kita nakita? Si Ate Elise naman pagising ko hinahanap ko siya. Hindi ko rin siya makita. Ani ni Emma. May nilakad lang kami ng Ate Elise mo. Kumain ka na ba? Sagot ni L J at hinakbayan ang kapatid. Habang sa kanang kamay naman ay muling naghawak kamay sila ni Elise. Opo, hindi ko na kayo nahintay kasi masama paghintayin ang pagkain eh.
Sagot ni Emma. Pagpasok nila ng hotel ay sumalubong sa kanila ang magpinsang Dex at Natalia. Parehong nakatingin ang mga ito sa magkasalikop na palad ng dalawa. Hi L J, ani Natalia at akmang bebeso nito si L J na mabilis na humarang sa gitna si Elise. Pinagtaasan ni Elise ng kilay ang babae, dahilan upang mapatras ito at bumalik sa tabi ng pinsan. Hi Elise, ani naman ni Dex. Katulad ng nangyari ay akmang ibibeso rin ito si Elise nang hilahin ni L J ang kamay ng nobya, kaya naman napasandal si Elise sa dibdib ng nobyo. Walang kahit na sinong pwedeng humalik o humawak sa pagmamayari ko. Malamig na sabi ni L J habang nakatingin ito ng masama kay Dex. Okay, okay, relax pare. Walang aagaw kay Elise. Sagot ni Dex at napataas pa ng dalawang kamay. By the way, L J, pumunta kami dito para ibigay sa inyo itong invitation. Iniimbitahan ka ni Daddy sa birthday party niya sa Makalawa. Pinapasabi niyang huwag ka raw mawawala at aasahan niya ang pagdating mo. Ani ni Natalia at bakas ang pagkairita sa mukha nito. Samantala, kinagabihan nilapag ni Elise ang hawak na fresh lemon juice at naupo sa harapan ng karagatan. Naisip niya ang bumalik ng Maynila upang makahingi muna ng tawad sa pamilya Santiban para sa ginawa niya sa bunsong anak ng Ninang Sharon at Tito Paul niya na si Faith o mas kilala sa pangalang Cheryl. Ang lalim ng iniisip ng mahal ko, ani ni L J at naupo ito sa tabi ng dalaga matapos nitong hagkan sa pisngi. Um, iniisip ko lang kung ano kaya gagawin sa akin ni Ninang Sharon at Tito Paul matapos kong saktan ang bunsong anak nila. Sobra akong nagsisisi sa ginawa ko kina Cheryl at Ariel. Naisip kong bumalik ng Manila para makahingi ng tawad sa kanila. Ani ni Ellie sa malungkot na boses. Mahina namang hinila ni L J ang braso ng nobya at pinasandal ito sa kanyang dibdib tsaka kinulong sa kanyang mga bisig. Sa tingin mo may kapatawaran pa ba yung ginawa ko kay Cheryl? Sobrang naging masama ako sa relasyon nilang dalawa ni Ariel. Ani ni Elise. Oo naman at alam mo namang sobrang mahal ka ng Ninang Cheryl mo. Kung nagalit siya, oo dahil natural lang yon sa isang ina. Pero hindi ka rin matitiis nun. Maniwala ka sa akin. Sagot ni L J. Dahilan upang lumakas ang loob ng dalaga. Thank you so much, L J. For what? Sagot ng binata at hinarap ang mukha ng nobya. For loving me, for take care of me, sa napakahabang panahon na paghihintay mo sa akin. Maraming salamat dahil hindi mo pa rin ako sinukuan kahit napakasama ko sa iyo noon. Buong pusong sabi ng dalaga. Hindi ako magsasawang mahalin ka, kahit napakamaldita mo, kahit napakatigas ng ulo mo at hindi ka nakikinig sa akin. Hindi pa rin mababago nun ang pagmamahal ko sa iyo. Mahal ko ikaw, kaya tanggap at mahal ko rin kung anong ugaling meron ka.
Buong pagmamahal na sagot ni L J tsaka hinagkan sa noo ang nobya. Abangan niyo po ang susunod na kabanata. Thank you and God bless.